Sa bawat bundok na tinibag, sa ilalim ng lupa at sa gitna ng kasaysayan, may mga tunnels sa Pilipinas na hindi lang daanan kundi bahagi ng kwento ng pag-unlad, kaligtasan at adventure. Whether you're a road tripper, commuter, or history buff, these tunnels are worth discovering. Tara, samahan niyo ako sa pag-explore ng top ten road and rail tunnels sa Pilipinas na pwedeng daanan ng kotse, motorsiklo o tren mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Simulan natin sa Tangadan Tunnel. Ang Tangadan Tunnel ay isang historical landmark na nag-uugnay sa Abra at Ilocos Sur at isa sa mga pinakakilala at pinakamatandang tunnel sa Northern Luzon. Itinayo pa noong panahon ng American Colonial Period, may habang sixty meters at nagsilbing strategic passageway sa gitna ng matatarik na bundok ng Cordillera Region. Itinuturing itong gateway papasok ng Abra at isang patunay ng engineering noong early twentieth century. Napapalibutan ng luntiang kagubatan at bundok, ang Tangadan Tunnel ay hindi lang mahalagang ruta para sa mga biyahero kundi paborito ring photo stop ng mga turista na nag-e-explore sa ganda at kultura ng Northern Luzon. Ang Bontoc Tunnel na matatagpuan sa Mountain Province ay isa sa mga interesting road tunnel sa Cordillera na accessible sa motorcycle at mga sasakyan. Bahagi ito ng mga scenic Halsema Highway, isang ruta na kilala sa mga breathtaking views ng bundok at rice terraces. Bagamat hindi kasing haba ng ibang tunnel sa bansa, nagbibigay ito ng unique experience sa mga travelers na dumadaan sa Bontoc papuntang Sagada o Banaue. Kasama ito sa mga road features na nagpapasaya sa road trip sa Northern Luzon katulad ng Half Tunnel sa Atok at Picong Tunnel sa Mindanao. Kung mahilig ka sa nature, cool climate at rustic vibes, sulit na stopover ang Bontoc Tunnel sa iyong biyahe. Ang Picong Tunnel na kilala rin sa lokal bilang Busan Tunnel ay isang makasaysayang sixty meter long roadway tunnel na hinukay sa gilid ng coastal cliff sa bayan ng Malabang, Lanao del Sur. Itinayo noong panahon ng Japanese occupation sa World War Two bilang bahagi ng military camp tunnel network at nagsilbing strategic passage. Hanggang ngayon, ito pa rin ang nag-iisang road tunnel sa Mindanao na nasa National Highway sa pagitan ng Cotabato City at Pagadian. Bukas ito para sa light vehicles gaya ng mga kotse, motorsiklo at maliliit na truck. Pero paalala sa mga driver, mag-ingat sa makipot na daan at madulas na surface dahil sa sea spray mula sa dagat.
Ang Gessang Tunnel na matatagpuan sa Tumiangan area ng Tabuk City, Kalinga ay isang makasaysayang daanan na may mahalagang papel sa kaligtasan ng mga motorista. Ang salitang Gessang ay mula sa Malbong tribe at ibig sabihin ay falling rocks. Kaya bukod sa pagiging pathway, nagsisilbi rin itong refuge tuwing may mga rockfall o landslide sa lugar. Itinayo ito para mapadali ang economic activity sa pagitan ng mga bayan at ngayon, bukas ito sa mga light vehicles gaya ng motorsiklo at kotse. Dahil sa ganda ng paligid at kakaibang rock formations, naging tourist spot na rin ito para sa mga mahilig sa nature at road trips. Ang Patiking Tunnel na kilala rin bilang Dupag Tunnel ay isang century-old man-made tunnel na matatagpuan sa Barangay Dupag, Tabuk City, Kalinga. Itinayo pa noong American era, mano-manong hinukay ito sa bundok para mapadali ang kalakalan at turismo sa rehiyon, isang mahalagang koneksyon sa pagitan ng Kalinga at Mountain Province. Bukod sa pagiging functional passage, naging tourist spot na rin ito dahil sa ganda ng paligid at historical value. Sa panahon ng landslide o rockfall, nagsisilbi rin itong refuge para sa mga motorista. Isa ito sa mga hidden gems ng Cordillera na perfect i-explore kung mahilig ka sa nature, history at road trips. Along the winding fourteen kilometer Asin Nangalisan San Pascual Road, ang scenic pero matarik na alternative sa Marcos Highway, matatagpuan ang Asin Tunnels na kilala rin bilang Sipitan at Yanged. Hinukay mula sa solid rock noong late nineteenth to early twentieth century, originally para sa isang railway line na dapat mag-uugnay sa La Union at Baguio pero hindi natuloy. May dalawang tunnels dito. Ang isa ay humigit kumulang ninety-six meters at ang isa naman ay one hundred fifty-eight meters ang haba. Parehong may arch ceiling na nasa seven meters ang taas. Kahit tinamaan ng nineteen ninety Luzon earthquake, nananatiling buo ang mga tunnel. Walang visible cracks. Ngayon, ginagamit na sila bilang narrow two-lane road tunnels para sa mga standard passenger cars, motorcycle at light vans, pero one-way traffic lang ang pwedeng dumaan sa isang pagkakataon. May joke pa nga ang mga riders o travelers na kapag papunta ka sa Asin Hot Spring mula Baguio City, aabutin ka ng three days and two nights na biyahe dahil may dalawang tunnel na dadaanan.
Ang Cebu South Coastal Road Tunnel o C S C R Tunnel ay isang six hundred meter cut and cover tunnel na bahagi ng South Road Properties sa Cebu City. Natapos ito noong two thousand ten at nagsisilbing major artery para sa motorista na bumibiyahe mula downtown Cebu papuntang Talisay at S R P area. May dual two-lane highway sa loob kaya kayang-kaya ng mga kotse, motorsiklo at light trucks. Bukod sa pagiging functional, nagbibigay ito ng mas mabilis at mas ligtas na ruta sa mga commuters sa Cebu. Kamakailan lang isinara ito pansamantala para sa repairs pero nananatili itong isa sa pinakaimportanteng tunnel sa Visayas. Ang Kaybiang Tunnel na matatagpuan sa probinsya ng Cavite ay nananatiling pinakamahabang underground road tunnel sa Pilipinas sa ngayon. May habang humigit kumulang three hundred meters na dumadaan sa ilalim ng Mount Palay-Palay. Natapos ito noong two thousand thirteen at mula noon naging isang engineering marvel na nag-uugnay sa Ternate, Cavite papuntang Nasugbu, Batangas. Dahil dito, mas mabilis na ang biyahe at mas maganda pa ang tanawin. Kaya paborito ito ng mga motorista, bikers at adventurers. Napapalibutan ng luntiang kagubatan at mountain views, naging go-to spot na rin ito ng mga travelers at vloggers na naghahanap ng Instagram-worthy photos at preskong hangin habang nagre-road trip. At kahit ongoing pa ang construction ng mas mahabang tunnels gaya ng sa Davao City Bypass at Metro Manila Subway, Kaybiang Tunnel pa rin ang pinakamahaba sa ngayon. Alam mo ba, ang thirty-three kilometer, seventeen station Metro Manila Subway ay ginagawa na ngayon. Mag-uugnay ito mula Valenzuela hanggang Pasay, may dagdag pang spur papuntang N A I A Terminal three. Ito ang magiging unang underground mass transit system sa bansa. Si President Marcos Junior ay hopeful na ma-inaugurate ito by late twenty twenty-eight, pero ayon kay D O T R Secretary Vince Dizon, baka sa twenty thirty-two pa talaga magsimula ang potential operations dahil sa mga problema sa right-of-way. Fully funded ito ng Japanese O D A through JICA at kasama sa proyekto ng depot sa Valenzuela, mga bagong Sustina I M O trains at connection sa L R T one, M R T three, M R T seven, L R T two at N S C R na idadaan sa North Triangle Common Station na hindi pa tapos.
At number one on our list ay ang Davao City Bypass Construction Project, isang forty-five point five kilometer four-lane na bypass road mula Toril, Davao City hanggang Panabo City na magpapabilis ng biyahe mula one hour at forty-four minutes pababa sa forty-nine minutes lang. Nagsimula ang official na construction nito noong December twenty-one, twenty twenty. Sa Hunyo twenty twenty-five, nasa sixty percent na ang progreso ng Package I one, tapos na ang northbound tunnel at malapit nang mabutas ang southbound. Iba pang package ay patuloy na ginagawa, may ilan halos eighty percent tapos at target magsimula ang full operation sa pagitan ng huling bahagi ng twenty twenty-six at unang bahagi ng twenty twenty-seven at tuluyang matatapos sa twenty twenty-eight. Kapag natapos, ito ang magiging pinakamahabang road tunnel sa Pilipinas. Mula Cordillera hanggang Cebu, mula Mindanao hanggang Metro Manila, bawat tunnel sa listaang ito ay may mga sariling kwento. May ilan na gawa pa noong panahon ng mga Amerikano o Hapon at may mga bago na bahagi ng mga mega projects para sa kinabukasan. Sa bawat daan na tinatahak natin, may engineering, history at adventure na naghihintay. Kaya next time na dumaan ka sa isa sa mga tunnels na to, tandaan mo, hindi lang ito shortcut, kundi bahagi ng mas malawak na kwento ng Pilipinas. Kita-kits sa susunod na video.